Si Boss, oh.
Kamusta mga bagong trabahante? Ano ang inyong sitwasyon nyo ngayon simula nung kayo ay magsimula?
Magandang umaga po. May masamang balita po kami.
Ano yun? Sabihin mo na para maaga natin ito masolusyonan.
Kapos na po tayo sa ginto. Ano ang maaaring solusyon nito?
Ipagpapatuloy pa po ba natin ito, boss? Kasi unti-unti nang nauubos ang supply ng ginto.
Kung lumipat na lang kaya tayo sa ibang lokasyon.
Huwag na tayong lumipat. Ganito na lang. Ipagpatuloy na lang natin ang pagmimina rito. Pero ako ang magbibigay ng pulisya na magbibigay ng proteksyon para sa ating minahan at maiwasan ang paglugi ng ating. Magandang umaga sa lahat. Ito ang pulisya. Punong minero, pwede mo bang basahin?
Ipinagbabawal ang paggamit ng maling kagamitan sa pagmimina, limitado lamang ang kukuning ginto araw-araw.
Ako ay may idadagdag. Para tayo ay hindi malugi, tataasan natin ang presyo.